Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.
Kumusta ka, kaagapay? Ano man ang iyong pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo ay magkakasamang muli sa loob ng 30 minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa 702 DZAS FEBC RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Isa na namang paksa ang ating tatalakayin sa gabing ito, kaagapay. Ito ay may temang tagumpay laban sa kaaway. At nararapat lang na ito ay ating pag-aralan ang tungkol sa pagtatagumpay laban sa ating kaaway na si Satanas. Noong nagsimula tayo sa pag-aaral na ito, nakita natin na ang sulat sa mga taga-Roma ay tungkol sa Ebanghelyo o mabuting balita ng kaligtasan. Ang kaligtasang ito ay kaligtasan na mula sa kasalanan at sa lahat ng epekto nito sa tao at sa buong daigdig, sa nakaraan, sa kasalukuyan at sa hinaharap. Masasabi din natin na ang kaligtasan ay tagumpay laban kay Satanas. Kaagapay, mahalaga ang katiyakan ng tagumpay para sa atin. Ito ang pangako ng Diyos sa atin dito sa Roma. Tiyak na bibigyan tayo ng Diyos ng tagumpay laban kay Satanas. Romans chapter 16 verse 20. The God of peace will soon crush Satan under your feet. The grace of our Lord Jesus be with you. At si Satanas ay dudurugin ng Diyos ng kapayapaan sa madaling panahon sa ilalim ng inyong mga paa. Ang biyaya nawa ng ating Panginoong Hesukristo ay sumainyo. Pero si Satanas ay isang espiritong hindi natin nakikita. Papaano natin siya pagtatagumpayan? Oo, totoong hindi natin nakikita si Satanas, pero makikita natin ang mga taong kinakasangkapan niya. At mapagtatagumpayan natin si Satanas kung maiiwasan natin at makontra natin ang mga pakana ng mga kampo niya. Bago ang lahat, dapat natin laging pakatandaan, ipapasok ni Satanas ang kanyang mga kampon at ihahalo niya ang mga ito sa gitna ng mga miyembro ng iglesia. Mismong ang Panginoong Hesus ay nagbigay ng ganitong babala.
Matthew chapter 13, in verses 24 to 26, Jesus told them another parable. The kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. But while everyone was sleeping, his enemy came and sowed weeds among the wheat and went away. When the wheat sprouted and formed heads, then the weeds also appeared. And in verses 37 to 39, he answered, "The one who sowed the good seed is the Son of Man. The field is the world. And the good seed stands for the people of the kingdom. The weeds are the people of the evil one. And the enemy who sows them is the devil. The harvest is the end of the age, and the harvesters are angels." Si Apostol Pablo ay nagbigay din ng katulad na babala. Noong nagpaalam siya sa mga Kristiyano sa Efeso, binigyan sila ng mahigpit na warning at paalaala. Basahin natin ang mga Gawa, Kabanatang 20 sa mga talatang 29 hanggang 30. Alam ko na pag-alis ko ay papasok sa kalagitnaan ninyo ang mababangis na asong gubat na walang patawad sa kawan. At lilitaw mula sa inyo na ring kasamahan ang mga taong magsasalita ng mga bagay na lihis upang akitin ang mga alagad na sumunod sa kanila. Kaagapay sa daigdig na ito, matatagpuan ang dalawang uri ng tao, ang mga anak ng Diyos at ang mga anak ng Diablo. Magkakasamang namumuhay sa daigdig ang dalawang uri ng mga taong ito. Ang malungkot ay pati na sa loob ng iglesia, ipapasok din ni Satanas ang kanyang mga kampon. Papaano natin makikilala kung sino ang mga masasamang damo? Diyos lamang ang nakakakita ng puso ng bawat tao at Diyos lamang ang may karapatang humatol sa kanila. Subalit may mga palatandaang dapat nating manmanan sa mga kampon ng Diablo. Basahin natin ang Roma, Kabanatang 16, mga talatang 17 at 18. Ngayoy isinasamo ko sa inyo, mga kapatid, na tandaan ninyo ang mga lumilikha ng pagkabahabahagi at ng mga katitisuran na laban sa mga aral na inyong natutuhan. Lumayo kayo sa kanila, sapagkat ang mga gayon ay hindi naglilingkod kay Kristo na Panginoon natin, kundi sa kanilang sariling tiyan at sa pamamagitan ng kanilang mahusay na pananalita at matatamis na talumpati ay dinadaya nila ang mga puso ng mga walang muwang.
Suriin nating mabuti ang dalawang talatang ito. Ayon sa Roma Kabanatang 16, mga talatang 17 at 18, may apat na palatandaan ang mga kampon ni Satanas. Una, naghahasik ng pagkabahabahagi. Pangalawa, naglalagay ng katitisuran. Pangatlo, naglilingkod sa tiyan. Pang-apat, mga bolero. Isa-isahin nating talakayin ang mga palatandaang ito. Una, naghahasik ng pagkabahabahagi. Si Satanas ay isang mahusay na general sa gyera at ginagamit niya ang mga strategies at tactics na mabisa sa gyera. Ang isa sa mga taktikang subok at epektibo ay ang paghahasik ng pagkabahabahagi sa loob ng simbahan o ng iglesia. Sa English, ito ay ang kasabihang divide and conquer, paghiwa-hiwalayin at magtagumpay. Naalala ba ninyo ang kwento tungkol sa 10 magkakapatid na lalaki na lagi nag-aaway-away? Isang araw, tinawag sila ng kanilang ama at binigyan ng bawat isa ng isang patpat ng kawayan. Pagkatapos ay sinabi sa kanila, "Sige, bawat isa sa inyo, baliin ninyo ang inyong patpat." At napakadaling nabali ng bawat isa ang kanilang patpat. Sunod ay binigyan uli ng ama ang kanyang mga anak ng panibagong patpat at saka sinabi, "Ibigay ninyo sa akin ang inyong mga patpat at pagsasama-samahin at tatalian ko para maging isang bugkos." At sinabi ng ama sa mga anak, "Sige, bawat isa sa inyo sikapin ninyong baliin ang bungkos ng mga patpat." At sinikap ng mga magkakapatid na baliin ang bugkos ng mga patpat, pero silang lahat ay nabigo. Pagkatapos ay sinabi ng ama, "Mga anak, ang bawat isa sa inyo ay tulad ng isang patpat. Kung kayo ay nag-aaway-away at hiwa-hiwalay sa isa't isa, darating ang inyong kalaban at madali kayong babaliing isa-isa. Pero kung kayo ay nagkakaisa, mahirap kayong matalo ng inyong kalaban." Eksperto si Satanas sa paggamit ng taktikang iyan, divide and conquer. Kaya nga, naghahasik siya ng mga kampo niya sa loob ng simbahan o ng iglesia. Mahalata natin yan kung sino sila sapagkat sinisikap nilang paghiwa-hiwalayin at pag-away-awayin ang mga miyembro ng iglesia. Paano nila isinasagawa ito? Ang isang mabisang paraan nila ay ang chismis.
Magkakalat sila ng mga chismis tungkol sa mga miyembro, sa mga tao. At susulsulan nila ang isang miyembro laban sa ibang miyembro at bubulong-bulong sila ng ganito. Alam mo ba, ganito at ganon ang sinasabi nila tungkol sa iyo. Ano, pababayaan mo ba na pupulaan ka ng ganyan? Sige, sugurin mo siya. Hindi lamang mga miyembro, pati ang pastor at mga lider ng simbahan ay gagawan ng chismis. Ibubulong ng mga kampon ni Satanas sa tainga ng mga miyembro. Alam ba ninyo, ganito, ganon si pastor. Ganito, ganon si diakono. Ganito, ganon ang ating guro sa Sunday school. Para patayin ang chismis, dalawang mabisang aksyon ang magagamit natin. Una, huwag pakinggan ang chismis. Pangalawa, huwag ikalat ang chismis. Ang pinakamabisang aksyon sa lahat ay sundin natin ang tatlong hakbang na ipinag-uutos ng Panginoon na dapat gawin natin kung may lumitaw na problema sa loob ng simbahan o ng iglesia. Basahin natin ang Mateo, Kabanatang 18, mga talatang 15 hanggang 17. Kung magkakasala laban sa iyo ang iyong kapatid, pumaroon ka at sabihin mo sa kanya ang kanyang pagkakamali kapag kayong dalawa lamang. Kung pakinggan ka niya, ay napapanumbalik mo ang iyong kapatid. Ngunit kung hindi siya makinig, ay magsama ka pa ng isa o dalawa upang sa bibig ng dalawa o tatlong saksi ay mapagtibay ang bawat salita. Kung ayaw niyang pakinggan sila, ay sabihin mo sa iglesia. At kung ayaw niyang pakinggan maging ang iglesia, ay ituring mo siya bilang isang hintil at maniningil ng buwis. Kaagapay, pansinin nating mabuti ang bawat hakbang. Unang hakbang, personal at isahang pag-uusap. Kung may problema ka sa isang kapatid, kung may napapansin kang bagay na hindi nararapat sa iyong kapatid, huwag mong ichismis ito. Sa halip, puntahan mo siya ng diretsahan at personal at isahang kausapin mo siya tungkol sa bagay na iyon. Kayong dalawa lamang ang dapat makaalam ng inyong pag-uusap. Huwag sabihin sa iba. Kung nakinig sa iyo ang iyong kapatid at naayos ninyo ang problema, diyan na matatapos ang pag-uusap. Huwag nang babanggitin uli ang tungkol doon. Subalit kung ayaw niyang makinig, tumuloy ka sa pangalawang hakbang.
Ikalawang hakbang, magsama ng isa o dalawang kapatid. Dapat matured Christian. Kristiyanong may hustong gulang ang isasama bilang saksi sa pag-uusap. Sa tulong ng mga saksing ito, sikaping magkaunawaan kayo ng kapatid na may problema. Kung makikinig ang kapatid at maayos ninyo ang problema sa pamamagitan ng pangalawang hakbang, dito na matatapos ang pag-uusap at wala nang ibang makakaalam tungkol sa problema kundi kayong tatlo o apat lamang. Subalit kung ayaw niyang makinig, tumuloy ka sa pangatlong hakbang. Ikatlong hakbang, sabihin sa buong iglesia. Kung talagang grabe ang problema at hindi malutas sa una at pangalawang hakbang, dapat ipaalam ito sa buong iglesia kung saan mga miyembro lamang ang dadalo. Doon sa pagpupulong ay ilahad ang problema. Hayaan ang mga lider at mga miyembro ang magbigay ng kanilang mga payo. Ang layunin ng pulong ay hindi upang husgahan ang nagkasalang kapatid, kundi tulungan siyang magsisi at magbago. Kung makinig siya sa iglesia, mabuti sapagkat napanunumbalik ninyo ang naliligaw na kapatid. Subalit kung magmatigas pa rin ang nagkasalang kapatid, masakit at mahirap mang gawin ito, kailangang itiwalag ang nagmamatigas na kapatid. Katulad ito ng kanser sa katawan, dapat putulin at alisin ang bahaging may kanser para wag itong kumalat sa buong katawan at upang wag tuluyang mamatay ang buong katawan. Ang miyembrong nagmamatigas at nagpapatuloy sa kasalanan ay isang kanser na dapat alisin upang mapangalagaan ang buhay at kalusugan ng buong iglesia. Magpatuloy tayo sa pag-aaral sa mga ginagawa ng dyablo. Una, naghahasik ng pagkabahabahagi. Ikalawa, naglalagay ng katitisuran. Ito ang pangalawang palatandaan ng mga kampon ni Satanas. Naglalagay sila ng katitisuran. Basahin natin uli ang Roma Kabanatang 16, talatang 17. Ngayoy isinasamo ko sa inyo, mga kapatid, natandaan ninyo ang mga lumilikha ng pagkakabahabahagi at ng mga katitisuran na laban sa mga aral na inyong natutuhan. Lumayo kayo sa kanila. Tinutukoy dito ang mga katitisuran o ang mga hadlang para maligaw o hindi makarating sa tamang aral ang mga tao. Dalawang uri ng katitisuran ang dapat nating iwasan. Una, maling doktrina. Dapat bantayan natin na huwag makapasok sa ating iglesia ang mga maling doktrina, mga maling paniniwala, mga maling aral o maling turo.
Ang mga kampon ni Satanas ay mapaghahalata natin sapagkat sila ay nagtuturo ng mga bagay na salungat sa Biblia. Para maingatan tayo sa maling doktrina, dapat maging masipag tayo sa pag-aaral ng Biblia. Dapat alamin natin ang mga tamang katuruan ng ating pananampalataya. Halimbawa, sa ating pag-aaral sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma, natutunan natin ang tamang aral tungkol sa kaligtasan, na ito ay sa biyaya lamang sa pamamagitan ng pananampalataya. Alam ba ninyo kung paano tinuturoan ang mga empleyado sa bangko para makilala nila at mahalata ang huwad na pera or counterfeit money? Pinag-aaralan nila ng mabuti ang mga katangian at palatandaan ng totoong pera. Hindi nila pinag-aaksayahan ng panahon na pag-aralan ang huwad na pera. Sa halip, inaalam nilang mabuti ang tunay na pera. Ganoon din ang dapat nating gawin patungkol sa doktrina. Dapat pag-aralan at unawain nating mabuti ang wastong doktrina. At kapag kabisado na natin kung ano ang wastong doktrina, mapaghahalata natin ang maling doktrina. Pangalawa, maling pamumuhay. Ang pangalawang katitisuran na dapat nating iwasan ay ang maling pamumuhay. Kung sinasabi ng isang tao na siya ay Kristiyano, subalit nagpapatuloy naman siya sa kasalanan, siya ay naglalagay ng katitisuran sa daan ng mga tao para mahadlangan sila na lumipat sa Diyos. May kasabihan nga tayo, your actions speak so loud, I cannot hear what you are saying. Ang iyong mga gawa ay masyadong napakaingay, hindi ko marinig ang iyong sinasabi. Kapag nakikita ng mga di-Kristiyano na ang pamumuhay natin ay salungat sa aral ng Biblia, sasabihin nila, pare-pareho lang naman tayo. Wala ka namang pagkakaiba sa akin. Bakit pa ako sasampalataya kay Kristo? Ang mga kampo ni Satanas ay mapaghahalata natin. Mahilig lang silang magsalita pero hindi naman sila gumagawa ng naaayon sa kabanalan at katuwiran at pag-ibig na na kay Kristo. Ikatlo, naglilingkod sa tiyan. Ang pangatlong palatandaan ng mga kampon ni Satanas ay naglilingkod lamang sila sa kanilang tiyan. Anong ibig sabihin nito? Una, ang kanilang sinasalita at ginagawa ay may layuning pangsarili. Laging nasa isip nila ang kanilang sariling kapakinabangan o pakinabang. Sumapi sila sa iglesia dahil umaasa sila na may matatanggap silang pakinabang. Sa John chapter 6 ay makikita natin na maraming mga tao ang Nagpasyang sumunod kay Kristo. Pagkatapos na gumawa ang Panginoon ng himala ng pagpapadami ng tinapay at isda. Sa katunayan, gusto nilang pilitin si Kristo na maging hari nila. Pero anong sabi niya? Anong sabi ng Panginoon sa kanila? John chapter 6 verses 26 and 27. Jesus answered, "Very truly I tell you, you are looking for me, not because you saw the signs I performed, but because you ate the loaves and had your fill. Do not work for the food that spoils, but for food that endures to eternal life, which the Son of Man will give you. For on him God the Father has placed His seal of approval." Kaagapay, may mga taong sumasapi sa iglesia para sa material na pakinabang. At may mga simbahan at mga grupo na nangangako sa mga tao na kung sila magiging miyembro, bibigyan sila ng trabaho o dili kaya tatanggap sila ng material na tulong mula sa iglesia. May mga tao naman na ayaw pumasok sa simbahan kasi ang tanong nila, mapagkukwartahan ba yan? Isang paalaala sa ating mga Kristiyano, huwag nating hikayatin ang tao sa pamamagitan ng pangako na kung sumapi sila sa ating iglesia, sila ay may tatanggaping material na pakinabang. Ang taktika ni Satanas ay sisikapin niyang alisin ang ating paningin sa espiritual na pakinabang, kundi sisikapin niyang ibaling tayo sa material na mga hangarin. Kaya mag-iingat tayo sa mga kampon ni Satanas na naglilingkod sa kanilang sariling kapakinabangan at hindi sa Panginoon. Ikaapat, mga bolero. Ang ikaapat na palatandaan ng kampon ni Satanas ay sa kanilang pananalita. Sila'y mahusay at matamis magsalita pero puro pambobola. Ano ang ibig sabihin ng pambobola? Ang pambobola ay mga salitang hindi makatotohanan, kundi mga bagay o mga salitang pumupuri sa kausap at mga salitang sumasang-ayon sa kagustuhan ng kausap upang makuha ang simpatya o pagtitiwala ng kausap. Para silang mga salesmen, mga negosyanteng ahente na iniengganyo ang mga tao upang gawin sila mga tagasunod o kaya'y bibili ng kanilang produkto. Ganito ang paliwanag ni Apostol Pablo tungkol dito. Basahin natin ang pangalawang Timoteo, Kabanatang 4, mga talatang 3 at 4. Sapagkat darating ang panahon na hindi nila matitiis ang wastong aral, kundi sa pagkakaroon nila ng makakating tenga, ay mag-iipon sila para sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling pagnanasa at tatalikod sa pakikinig sa katotohanan ang kanilang mga tainga at babaling sa mga katang-isip. Sa dalawang talatang ito ay tinutukoy ni Apostol Pablo ang mga guro at kanilang mga tagapakinig. Ang mga tagapakinig ay gusto lamang makinig sa mga aral na sumasang-ayon sa kanilang pagnanasa at kagustuhan. Dahil dito, ang mga bulaang guro, mga kampon ni Satanas ay ibibigay sa kanila kung ano ang gusto nilang marinig. Kikilitiin nila ang tainga ng mga tagapakinig. Bobolahin sila at sasabihin lamang ang mga magaganda at matatamis na mga salita na nakapagpapalaki ng loob ng mga tagapakinig. Sa kabilang dako, ang tunay na lingkod ng Diyos ay mangangaral ng may katapatan at sasabihin lamang ang mga magaganda at matatamis na salita na nakakapagpalaki ng loob ng mga tagapakinig. Sa kabilang dako, ang tunay na lingkod ng Diyos ay mangangaral ng may katapatan at sasabihin ang buong katotohanan, masakit man ito pakinggan. Ang sabi sa unang Tesalonika, Kabanatang 2, mga talatang 3 hanggang 5, sapagkat ang aming pangaral ay hindi mula sa pandaraya, ni sa karumihan, ni sa panlilinlang, kundi kung paanong kami minarapat ng Diyos na pagkatiwalaan ng Ebanghelyo, ay gayon kami nagsasalita. Hindi upang bigyang lugod ang mga tao, kundi ang Diyos na sumusuri sa aming mga puso. Sapagkat hindi kami natagpuang gumamit kailanman ng mga salitang paimbabaw, gaya ng nalalaman ninyo, ninang balabal ng kasakiman. Saksi namin ang Diyos. Kaagapay, ano ang pinakamalaking panganib na dulot ng mga kampon ni Satanas? Ang pinakamalaking panganib ay mahati ang iglesia o simbahan at kanilang tatangayin ang mga taong naengganyo nila. Kung hindi man mahati ang iglesia, may mga miyembrong matitisod at titigil na sila sa pagdalo sa simbahan o dili kaya'y maghahanap na sila ng ibang simbahang kanilang sasapian. Pero kung ating manmanan at iiwasan ang mga kampon ni Satanas, at kung mahigpit nating sinusunod ang tatlong hakbang na ipinag-uutos ng Panginoon sa Mateo Kabanatang 18, Sa mga talatang 15 hanggang 17, malulutas natin ang lahat ng di pagkakaunawaan sa loob ng iglesia at maiiwasan natin ang paghahati ng iglesia or church split. Pero kung pababayaan natin ang mga kampon ni Satanas na gumawa sa loob ng iglesia at kung hindi natin susundin ang tatlong hakbang, siguradong makararanas tayo ng church split. Salamat sa Diyos, ito ang kanyang pangako sa atin. Roma Kabanatang 16, talatang 20. At si Satanas ay dudurugin ng Diyos ng kapayapaan sa madaling panahon sa ilalim ng inyong paa. Kaagapay, bilang pagtatapos, ito ang pangwakas na panalangin ni Apostol Pablo. Basahin natin ang Roma Kabanatang 16, mga talatang 25 hanggang 27. At ngayon sa Diyos na may kapangyarihang magpatibay sa inyo ayon sa aking ebanghelyo at sa pangangaral ni Hesukristo, ayon sa pahayag ng hiwaga na inilihim sa napakahabang panahon, subalit nahayag na ngayon, at sa pamamagitan ng mga kasulatan ng mga propeta ay ipinakilala sa lahat ng mga bansa tungo sa pagsunod sa pananampalataya ayon sa utos ng Diyos na walang hanggan, sa iisang Diyos na marunong sa pamamagitan ni Hesukristo. Sumakanya ang kaluwalhatian magpakailanman. Amen. Ang Diyos ang magpapatibay sa atin, kaagapay. Diyos ang magbibigay ng katatagan. Lagi tayong umasa sa Diyos at humingi ng lakas at patnubay galing sa Kanya. Ang pagpapatibay ay mangyayari ayon sa Ebanghelyo. Dapat nating ipangaral ng matapat ang Ebanghelyo ni Kristo ayon sa ating pinag-aralan dito sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma. Ang kaluwalhatian ay sa Diyos lamang. Sa lahat ng ating paglilingkod, sa lahat ng ating pangangaral at paggawa, sikapin natin na tanging Diyos lamang ang bibigyan natin ng kaluwalhatian at kapurihan. Huwag nating angkinin ang kahit kakaunting kaluwalhatian. Diyan magtatapos, kaagapay, ang ating pag-aaral sa gabing ito sa paksang Tagumpay Laban sa Kaaway. At muli kitang inaanyayahan sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, 7:30 to 8 ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari kang magpadala ng iyong mensahe sa 702 DZAS FEBC Facebook page or mag-text ka sa cellphone number 0999-223-5668. Ako po ay pansamantalang nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.